Chi, tiniyak ng pamahalaan na may nakalaang libreng sakay para sa mga pasaherong maaapektuhan ng 3 araw na tigil pasada na magsisimula ngayong araw. Maraming lokal na pamahalaan na ang nakahandang umalalay at magbigay ng libreng sakay sa mga pasaherong maaapektuhan ng tigil pasada. Magbibigay ng libreng sakay ang Quezon City Police District sa mga pasaherong maaapektuhan ng 3-day nationwide transport strike ng Piston. Sa inilabas na pahayag ng QCPD, maglalaan sila ng 25 sasakyan na aalalay sa mga commuter na ide-deploy sa iba't ibang lugar sa lungsod. Magde-deploy din ang QCPD ng mga pulis sa mga checkpoint para matiyak ang seguridad at kaayusan. Ayon naman sa ilang commuters, hindi nila masyadong ramdam ang tigil pasada dahil sa libreng sakay ng pamahalaan.
Pupunta po kami ng PGH Hospital para magpa-check up po kay baby. Hindi naman po mahirap sumakay kasi marami namang jeep, may e-jeep, may bus.
Sa ngayon po, sir, medyo maganda naman yung biyahe ngayon. Wala mang gaanong traffic. Sana tuloy-tuloy na lang po na may libre sakay para yung ibang tao di na mahirapan tsaka yung mga walang pamasahe.
Chi, maraming lugar na sa bansa ang nagsuspindi ng klase at ang ilan naman ay magpapatupad na ng online classes dahil sa tigil pasada. Pero ayon sa Department of Education, ay nakadepende na sa mga LGU ang kanselasyon ng klase sa lugar. Bukod sa Quezon City LGU, Chi, ay magbibigay din ng libreng sakay ang Pasig LGU sa mga commuter na apektado ng tigil pasada. At samantala, Chi, normal pa naman ang usad ng trapiko dito sa kahabaan ng Quezon Boulevard sa Quiapo area para doon sa mga motorista na papunta sa Maynila. At yan muna ang update dito sa Quiapo area. Balik sa'yo, Chi.
Maraming salamat, Bien Manalo.